Ilang araw na hindi ako nakabiyahe dahil sa sunod-sunod ang ulan. Kaya naman ngayong araw na to, samahan niyo ako mga kaibigan at subukan nating bumiyahe kung makakalusot tayo sa mga binabahang daanan. At ito na nga, may pumasok sa akin booking simula dito G. Posadas papuntang SMDC Fame Mandaluyong. Kaya naman inaksip ko na kagad at pinuntahan ko na kagad si Madam. At dito nakikita nyo naman umuulan-ulan. Kaya naman pagdating ko, tinawagan ko kagad si Madam dito sa pick up arrival.
Saan banda yan, ma'am? Pag galing ka sa pinaka main G. Posadas, pangalawang street po ba? Kayo ba yan? Ay, saan po ba banda? Ayun. Sige ma'am, lagay nyo na ito.
At dito isinuot ko na ang raincoat kay Madam para siguraduhin na hindi siya mabasa sa ulan. At syempre isinunod ko na ang helmet para safe tayo sa tuwing tayo bibiyahe. Lalo pa ngayon na madulas ang mga daanan dahil sa ulan. At syempre kailangan natin punasan ang upuan para hindi naman mabasa ang suot ni Madam. At dito pinasakay ko na si Madam at syempre bago ako umalis, chinek ko muna ng husto at siguraduhin na hindi maulanan si Madam. At pagkatapos ko nga i-check ang suot ni Madam, umalis na kami at dito dahan-dahan ko nang naramdaman na parang ako lang ata ang joyrider dito sa lugar namin na bumabiyahe ngayong araw na ito. At dito pagkadating ko nga sa Boni Avenue, nakikita ko na na bumabaha na ang kalsada. At dahan-dahan palalim ng palalim at nakikita ko na ako lang ang nakamotor na sumusunod dito sa van na to. At dito iniisip ko dahil mataas naman ang motor ko, kaya to, huwag lang lumagpas ng tuhod. Kaya tuloy-tuloy kong binaybay ang Boni Avenue at habang lumalayo ako ng lumalayo, palalim naman ng palalim ang tubig baha dito sa Boni Avenue, dito sa Mandaluyong. At tinuloy-tuloy ko pa rin ang pagbaybay dito sa Boni Avenue gamit ang first gear ng motor ko at dandahan. At dito may naririnig akong kumakalampag sa motor ko na para bang may nababasag sa loob. Kaya naman dahan-dahan ko pa rin kasi palalim na ng palalim yung tubig. Hanggat sa ito na nga ang nangyari. Tumigil na yung motor ko sa pagtakbo pero tuloy-tuloy pa rin yung andar ng makina.
Tirik, ma'am.
At dito nakapag-decide ako na pababain muna ang passenger ko. Padaanin ko na lang siya sa gutter. At dito nga, sobrang lalim na ng tubig. Kaya naman naisipan ko na itulak ko na lang. At gumagana pa rin naman yung makina. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-andar. Yun nga lang, kahit anong kambyada ko, hindi na talaga tumatakbo. Hindi ko alam kung ano na ang nangyari. Kaya naman tinulak ko na lang siya sa walang tubig.
Diretso na lang, ma'am. Tulak ko muna.
Doon na lang po muna, ma'am. Baybayin nyo na lang doon, ma'am, muna. Akala ko, mababaw lang, putek, bigla akong bumulusok doon sa malalim sa gitna.
At pagkadating ko nga sa walang tubig, chinik ko na kaagad ang motor ko kung bakit hindi na siya tumatakbo habang umaandar.
Hindi. Parang hindi na ata tumaandar ah.
At ito na nga nakita ko, kumalas ang kadena. Kaya pala ayaw tumakbo. At dahil nga dala-dala ko ang lahat ng gamit ko para sa motor na to, mabilis ko lang naikabit ang kadena at hinigpitan ko na para hindi na siya kumalas uli. Kaya paalala sa lahat na may mga motor at lalong-lalo na sa mga bumabiyahe na tulad nito na may mga baha tayo na dadaanan, huwag nating kalimutan magdala ng mga gamit para sa mga motor natin. Just in case na magkaroon ng aberya, mayroon ka kaagad na pang suporta. Kaya pagkatapos ko nga nito, tuloy ang biyahe. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nanonood sa video na to. Paalam, ride safe and God bless.